No.
Si Pingkaw pala na sinusundan ng mga bata. Gula-gulanit ang kanyang damit na ilang ulit ng tinagpian at may medyas ang isang paa na ewan ko kung asul o berde. Malayo siya kaya't di ko makita ng mabuti. Sa kabilang binti, may nakataling pulang papel de hapon na may kabit na lata sa dulo. Sa kanyang ulo, may nakaputong na palara na kumikinang tuwing tinatamaan ng sinag ng araw.
Hoy, Pingkaw!
Hoy, Pingkaw!
Sayaw ka nga ng Black is Black.
Ay, iya ako eh.
Kung ayaw mo, kunin namin yung anak mo.
Oo nga, aagawin namin yung anak mo.
Wag.
Kukunin namin ang anak mo, Pingkaw.
Kunin namin ang anak mo.
Wag.
Kunin namin ang anak mo.
Ayan na kami. Kami na!
Anak, wag.
Amin na!
Mayor!
Hoy mga bata! Tigil-tigilan niyo nga siya! Ang sasalbahe niyo!
Mayor!
Ewan kung sa lakas ng pagsigaw ko'y natakot ang mga batang isa-isang nag-alisan. Hindi ko mapigilan ang aking pagngiti.
Mayor!
May koronel, may sergeant, may senador siyang tawag sa akin.
Kukunin daw nila yung anak ko.
Ngayon ay meron naman. O sige, sige. Hindi na nila kukunin yan. Huwag ka na umiyak.
Wait, wait, wait. Hindi ka na daw kukunin, anak. <laughs> Mayor.
At naalala ko ang Pingkaw na dati naming kapitbahay sa tambakan nang hindi pa siya ganito.
Ayan ako, bote. Bote. Ito pa. Dun, dun, dun. Ako nga.
Ano naman ang yeah. Ayan, nainip na ako. Gusto ko nang pumunta ng birthday party.
Pwede sa tayo mo sa
Oh my God, yeah. Kaya pala ba? Ew.
Tao po.
Uy, Pingkaw, ikaw pala.
Opo, ito po. Nahakot ko namin ngayong araw. Madami na din po eh.
Ito, okay na.
Ochenta. Okay na yun sa kinuha niyo kanina.
Ay, ang tagal ng sundo natin. Eh, loob natin.
Senta lang na kayo.
Nay, bilhin na lang kaya natin yan ng kanin. Kasi nakapulot naman tayo ng tatlong manok kanina eh. Pwede na siguro yun.
Kung ako sa inyo, Day, hihingi na lang ako ng tulong sa gobyerno. Para naman hindi lang tira-tira ang aasahan yung pangkain niyo sa pang-araw-araw.
Oo nga, at sa itsura niya, baka may tumulong pa sa inyo magkakandidato sa eleksyon. Alam niyo na, ang papabango ng mga pangalan nila.
Naku, salamat na lang sa malasakit niyo. Hindi naman namin kailangan yun. Tignan mo, busog ako. Napapakain ko ng maayos mga anak ko. Eh, mas marami pa may tunay na kailangan ng tulong ng gobyerno. Sige, mauna na kami ah. Salamat sa malasakit niyo.
Sige, ingat.
Iyan si Pingkaw. Kontento na siya sa kanyang naabot sa buhay.
Oh, anak, ito na. Kain ka na.
Ah, sige, kain ka na din, Nay.
Hindi, kumain na ako kahapon. Okay lang yan.
Hindi, pero hindi pa po kayo nanananghalian eh.
Hindi, busog pa ako. Busog pa ako. Okay lang yan. Kain ka na.
Sige po, ako na po bahala.
Basta hindi siya nakita na namatay. Dahil sa book, ano, parang hindi na nila suffer.
Nay! Nay!
Oh, bakit?
Sakit po ng tiyan ko.
Diyan na natin ba? Magkaroon ka ba ng habit?
Bakit? Ano, ano sakit?
Ang tiyan ko po.
Sige, sige tayo ko muna punta tayo ospital.
Pero sa kasal, ano lang siya,
Tayo. Sige, tara na. Anak, kaya mo na yan. Tao po! Tao po!
Sino po sila?
Asan po si Doktor Arenas?
Teka lang ah. Sir, may naghahanap po sa inyo. Hindi po siya nagpakilala pero
Ang tagal.
Dapat pala si sir eh. Siya babalik.
Sige, salamat ah.
Tulungan niyo po ako! Tulungan niyo po ako, Dok! Tulungan niyo po ako, Dok! Tulungan niyo po ako!
Nurse, isulat mo nga.
Nurse, tulungan niyo po ako!
Mauna ka na dyan!
Tulungan niyo po ako!
Ano ba? Pasyente din yan! Halika na!
Ayan po siya! Ayan po siya!
Iwan natin siya, Kat. Kaya natin siya sa kama, Kat.
Ano ba nangyari, misis?
Pagkagising ko lang po, nanakit na po yung tiyan niya.
Huwag po kayo mag-alala, ako na pong bahala. Ano talaga nangyari? Wala. Wala lang yan, mabubuhay pa rin siya.
Maraming salamat po ah.
Wala naman.
Maraming maraming salamat po, Doktor.
Huwag kang mag-alala sa iyong anak.
Oh.
Nurse, pakuha naman ng resulta. Salamat. Ayon sa pagsusuri, ang iyong anak ay na food poison.
Ano? Food poison?
Mm, na food poison siya. Ano ba ang
Tayo ni Papa. Huwag ko iiwan ah. Ikaw na lang yung last time na nabubuhay ako sa mundong to eh. Huwag ko iiwan ah. Anak? Anak? Ba't ka nanlalamig? Anak? Huwag mo ko iiwan! Anak! Dok! Hindi siya lalamig! Dok! Dok! Ah! Dok! Hindi po pwede, anak! Aray! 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 Aray!
Nalabanan niya ang ganito kalupit na pasanin. Kung sa akin kaya nangyari to, makakaya ko kaya? <laughs> Ewan, matutulog na lang ako.